Pinag-aayit po siya. Kahit gusto pong ayitin, wala naman ang aayitin.
Pinag-ahit ka lang, uwi ka. Hindi naman, ano mga bigote ko, oh. Kakabago-bago ko
Po, natanggal na po ako, tinanggal po nila ako sa trabaho. Sinabi ko,
Pagkapatawag sa'yo, tinanggal ka na.
Pagpasok ko po.
Narito na ang Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Magandang araw mga kamanggagawa. Ako po ulit si Attorney General Du at ito po ang episode na naman natin ng Sumbungan ng Kamanggagawa. Ngayon po, meron tayong bagong complainant na dumudulog ng tulong para sa atin, no? Pare, pakilala ka nga.
Ako nga pala si Marvin Cruz, isang dicer.
Promodizer, no?
From
Saan ka promodizer?
sa PUREGOLD Mindanao po.
Ikaw yung nag-viral, tama ba?
Opo.
Na, ano? Kwento mo nga kung paano nag-viral yung ano na yun, na video mo na yun.
Yung ano po, yung pag-post ko po ng video. Yun po yung ano, nag-cause ng pagtanggal sa akin.
Ano nangyari ba sa video na yun?
Yung isa ko pong katrabaho, pinapauwi po siya na ano, pinag-aayit po siya. Kahit gusto pong ayitin, wala naman ang aayitin. Hanggang sa ano po, sabi ko, huwag niya siyang umuwi, sayang 6:45 na isang araw niya.
So, papasok pa lang siya sa trabaho. Kayong dalawa.
Opo. Opo.
Tapos hinarang siya nung gwardiya, tama ba?
IS, opo.
Hindi siya pinapasok dahil
Bigote daw.
bigote.
Nag-ayit daw.
Pero kahit wala naman na siyang aahitin.
Bigote, wala naman.
So ano nangyari pagkatapos mag-viral yung video mo na yun?
Pinatawag po ako dun sa menu ng HR sa PUREGOLD.
Sa PUREGOLD Mindanao.
Kinausap lang po ako, tanggal na daw ako tsaka ban.
Right there and then, talagang pagkapatawag sa'yo, tinanggal ka na.
Pagpasok ko po.
Nang wala man lang, walang notice to explain, walang kahit anong notice sa'yo.
Di na ako wala na po. Pinauwi na po ako, di na ako pinapasok eh. Tapos nag-video na ulit ako nun sa labas.
Nag-video ko ulit, nag-viral ulit.
Opo. Tapos kinabukasan, di na daw ako ban.
Para lang malinaw, no? Bilang isang dicer, ano ang trabaho mo ba diyan sa PUREGOLD?
Taga-refill lang po ng mga item. Refill.
Doon sa mga shelf.
Opo.
No? So, meron kayong designated na lugar kung saan kayo naka-assign na magpupuno ng mga shelf.
Assign.
At ilang taon ka na nagtatrabaho dyan?
2 years na po mahigit.
Bilang dicer. Ano yan? Meron kayong agency o ano, direct hire?
May agency po.
Anong agency niyo?
Good Hands po.
Good Hands Manpower Agency.
Opo.
So, nung nag-viral yung pangalawang video mo, nung tinanggal ka na, anong ginawa sa'yo ng PUREGOLD? Hindi ka na ba pinatawag o kung ano man?
Sabi nung ano ko, yung cohort ko, di na daw ako ban.
Yung coordinator. Hindi ka na...
Sinabihan daw siya ng HR.
So, binan ka nung una. Ano ibig sabihin ng ban na yun?
Binan po ako. Terminate na daw po, hindi na daw pwede sa lahat ng PUREGOLD. Hindi na ako pwede pumasok.
Kahit bibili ka lang, gano'n?
Alam, sir, sa pagpasok ata.
So, pag nag-viral yung pangalawang video mo, biglang sinabi sa'yo, hindi ka na ban, ililipat ka na lang daw. Ganun ba?
Opo. Pinapa-clearance na ako. Hindi ako nag-clearance kasi nagkakaso ako eh.
So, yun. Ano siguro, ipakita natin sa mga ano natin, no, sa mga viewers natin yung dalawang viral video nito ni Marvin, no.
Pag umuwi ka, gago, sayang naman yung deliver ka.
Wala sila.
Wala yan. Sayang araw mo, gago. Sayang. Ang ina mo, yun lang. Dahil pinagbigote ka lang, eh, pinagahit ka lang, uwi ka.
Hindi naman, ano mo bigote ko, oh. Kakabago-bago ko tubo lang.
Sundin mo na lang. Ayan. Sundin mo na lang ano nila yan, yung rules ng ano dito.
And rules, no, kakabago nga lang, eh, one day pa nga lang yan, oh. One day pa lang yan.
Yon, nandito po tayo sa PUREGOLD Mindanao Avenue. Ako po yung nag-post ng video sa bigote na nag-viral. Ngayon po, natanggal na po ako. Tinanggal po nila ako sa trabaho. Wala naman po ako sinabing masama sa video. Sinabi ko lang naman, sundin niya yung rules at mag-ahit siya. At sayang ang 6:45 kung di siya papasok.
Makikita doon, mga kamanggagawa, na wala namang ginawang masama itong si Marvin doon sa pag-post ng video. Actually, tinutulungan pa nga niya yung kanyang kasamahan sa trabaho na kumbinsihin na pumasok na lang dahil sayang yung kanyang sasahurin sa araw na yon. Sa kabila nun, eh, walang kaabod-abod na tinanggal itong si Marvin sa kanyang trabaho. Yan ay illegal dismissal. Kahit pa siya ay nasa agency, no? In the first place naman kasi, mga kamanggagawa, yung mga dicer, eh, yan ay tinatawag na usually necessary and desirable sa negosyo ng isang supermarket katulad ng PUREGOLD. At yan, sabi sa batas, sabi sa DOLE Department Order 174, yan ay dapat regular sa principal. Kasi ang isang supermarket naman, hindi naman yan gagana, hindi naman yan makakapagbigay ng serbisyo o makakapagnegosyo kung wala ang mga dicer. So, napakaraming mga kumpanya na nagva-violate ng department order na yan.
Nung nagpunta po ako dito sa kay attorney, na tinulungan po agad nila ako at pinasamahan po agad ako sa kanilang staff para magsampa ng kaso sa NLRC. Hanggang sa nag-file po kami doon ng case at may hearing po kami sa May 30 para bumalik po.
Kaya itong si Marvin, tututukan natin yung kanyang kaso. Hanggang dulo ito, Marvin.
Opo.
Hindi tayo
Salamat, sir.
hanggang simula lang dito, no? Tulad nung iba diyan, huwag natin na lang banggitin kung sino.
Opo.
Ito naman kasing ganitong mga klaseng trabaho, matagal na natin ginagawa ito. Hindi lang natin siyempre nabibideo, hindi natin nare-record, pero Ang ating mga tinutulungan simulat sapul sa ating opisina ay mga manggagawang walang pambayad ng sarili nilang abogado. So, anong may gusto ka bang sabihin
At maraming maraming salamat po sa mga tumulong sa akin, lalong-lalo na po kay Attorney General Du at sa lahat po ng mga staff niya, pati kay Ma'am Noims at saka po kay Sir Eli San Fernando. Salamat po pati po sa Batas Kamanggagawa. Maraming salamat po ulit.
sa Puregold at saka sa Good Hands Manpower? Sabihin mo na.
Sana ano, hindi na mapamarisan yung ganong ginagawa ng ano, pagtanggal basta-basta na wala man lang investigasyon or binibigay na papel o memo. Basta-basta na lang nagtatanggal. Yung ibang mga dicer baka hindi nakakapagsumbong yun. Baka ng ano.
Doon sa HR ninyo, sa Puregold Mindanao, may gusto ka ba sabihin?
Ano po, sabihin. Sana po ano, hindi na niya ulitin yung mga ganong ginagawa niya. Yung pagtanggal, sir.
Alam niyo, mga kamanggagawa, no, nakakaawa yung mga ganitong mga klaseng istorya. No? Marami sa ating mga kamanggagawa ay hindi alam yung kanilang mga karapatan. Kasi in the first place, paano mo ilalaban yung karapatan mo kung hindi mo alam in the first place ano yung karapatan mo? Kaya nga nandito po tayo sa Sumbungan ng Kamanggagawa, kasama na rin yung aking vlog dati pa na matagal, yung BatasManggagawa, eh para magbigay ng impormasyon sa mga kapwa natin manggagawa. Doon sa mga legal na konsepto ng batas, ginagawa natin Tagalog, in-explain natin ng mabuti para sa gayon, mas dumami pang manggagawa ang nakakaalam sa kanilang karapatan at sa batas. Dahil ang unang hakbang talaga para mailaban yung ating mga karapatan, eh malaman muna natin kung ano ito. At syempre, kapag kalalaban ang manggagawa, willing silang ilaban ito, ang kanilang karapatan, nandito po ang BatasManggagawa at Sumbungan ng Kamanggagawa para tumulong sa lahat ng ating mga kamanggagawa. So, ayun po. Salamat, Marvin. Ha.
Salamat po, attorney.
Ano natin yan? Tututukan natin yan. Hindi natin yan pababayaan para wag na rin pamarisan.
Apo.
Kasi napakatalamak niyan. Maniwala ka. Hindi lang sa mga dicer, sa lahat ng mga nasa agency, kung parang pinaglalaroan na lang sila ng mga HR eh.
Pag
Kahit yung mga trabahong usually necessary and desirable, ginagawa nila manpower agency. Alam mo bakit? Para hindi sila makapag-union.
oh.
Para hindi bayaran ng buo ng mga principal yung kanilang mga benepisyo. Napakalaganap niyan. Ang statistics natin mga kamanggagawa dyan, Sa buong Pilipinas, mas marami pa ang nasa agency kaysa nandun sa mga regular sa principal. Talamak na talamak talaga ang kontraktualisasyon dito sa ating bansa. At yan, yung kontraktualisasyon na yan, anay yan sa lipunan. Nagkakaroon ng insecurity sa trabaho ang mga manggagawa, walang benepisyo at walang karapatan mag-union. Dapat yan, buwagin na yan. Isa sa pangunahing plataforma ng number 85 KamanggagawaPartylist. Tanggalin na, buwagin na yung mga manpower agencies na yan, lahat dapat ng manggagawa, rekta sa principal, regular. So yun lang po. Tututukan natin itong reklamo ni Marvin at asahan po ninyo na i-update rin namin kayo kung ano yung mga susunod na mangyayari sa kanyang kaso. Para sa ganoon na rin, eh, panghalawan nyo na rin ng aral. No? So muli, ako po ulit si Attorney General Du. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na linggo para sa isang episode ulit ng Sumbungan ng Kamanggagawa.
Sama-sama tayong manindigan para sa serbisyo, karapatan, at katarungan. Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!